magsimba ang buutan nga bata wow! magsimba kita kanunay mga kamoto ay mo sigurad motor motor gabayahe ka kadadlaw hinalagi na ito magsimba itong i-worship atong ginoong Diyos siya ang naghatag sa itong kusog siya ang itong inspirasyon sa pagsimba makakatunta o mga maayong mga pulong na makatag na to usog kada adlaw kaya kung wala kay simba simba sus so, winter lagi ang kagubot sa imong unahuna ba hindi ka naga simba terkait ka problema pero tis tingi mga kamoto, tis tingi o ka ng simba ka ng... Kasing kasing kaya dahil mo pang pag-ato sa simbahan Sa pagsaulog sa ginoong Diyos Murag gaan kaya mo pamati sa mukha galingo no Doon problema sa Dahil mga problema dili mo malikaya na siya mga problema natok. to Pero Pinagi sa pagsimba Murag mo gaan gaan ang atong mga Ipang So, simba po panagsa or simba kanunay ayaw pag absent absent doon na pagtuo pagitaa ang ginoo